Kiyak pa. Yun.
Hello, mga ka-Sharon. Hello, everyone. Adi an iyo sangkay nga para pa-birthday, para panapos. Di nauli kun waray putos. <laughs> Brheanna Mahusay, okay. Ipapakita ko an amon pictorial, di ba? Nag-upload na ako hini, so damo na ini maaram, damo na nakakita, okay. Gusto ko unta i-promote ini nga nag-makeup ha akon nga. Kaso nangalimot ko an iya ngaran. <laughs> Ibubutang ko na la ha comment section kun ano iya ngaran para an gusto pa makeup, bongga niya, barato na, tas bongga it ka makeup, di ba? Kita, from ano, akon transformation from hampas lupa to mukhang mayaman. <laughs> Madam na madam. Okay, ayan. Nakuha nga, grabe, damo na ako naubos na foundation. Sulit an bayad. <laughs> Nasiring ngani mga kabataan, dapat kuno diri 550 la an akon ibabayad kay grabe. Lima ka layer nga foundation. Charis. <laughs> Makuri gud man kun, oh my God, imo nawong lubak-lubak, di ba? Kadadamuan an tarakpan. <laughs> Baga, nagkaabot na akong mga kasangkayan. Mga kasangkayan nga kontrabida, kinabuhi, charis. <laughs> Okay, grabe, nakapasalamat na ako mga kasangkayan kay grabe, kumadto gud la hira, di ba? Pira ka minutes to travel from Villareal proper nga dihi Plaridel National High School para makita la na gaano kahusay, charis. <laughs> Kikita nira kung may pagbabago na ak nawong. <laughs> Baga maray man. <laughs> Pero in fairness ha, grabe ka barato talaga an ira sukot hini, 550. May-ada na hiya printed with photo frame. Di ba? San ka pa? Ayan, tas makukuha mo pa in soft copy. <laughs> Actually, ang kabayutan ni kasangkayan, grabe. Waray katutoy pag-makeup an amon makeup artist kay so nagpipinatawa. <laughs> Nasiring okay na to. <laughs> O yan, grabe. Bongga ko an iya kakiray ha akon dida. Bongga na akon kiray hini nga ay ka-makeup. Sanglit recommendable kay barato na tapos quality pa it makeup, di ba, ka-makeup? Tapos mga buotan pa hi ma'am ngan hi sir. Okay. An photographer liwat, hi sir, maadak maaram ha ira mga taga-Paranas adto hira. Basta na akon co-teacher an nagkuha ira, an grade 12 advisor, hi Ma'am Angeline. Ha, thank you so much, Ma'am Angeline. Tapos ginhimo ko liwat hiya nga photographer, o videographer ngay-an. <laughs> Kaya lang, ginhimo nga videographer. O, ayan, hain na kita, di ba? O, pak na pak, sino ka dyan?
Actually, diri kami every year nagpi-pictorial, yana la nga year. An amon nagpictorial kami last, hinumduman ko last last year ata. Oo, last year waray kami mag-pictorial. Tapos yana, an mga kabataan nag-request hira nga magkamay-ada pictorial kay ba, di ba, dako nga, ano ito, souvenir para ha ira, di ba, hinumduman. Para liwat it mga kag-anak, di ba? So, dako, mas maupay talaga may pictorial para man ira hinumduman an ira pag-graduate han high school, pag-moving up, di ba? Tapos, barato man la, affordable. Correct. O, sino ka dyan? O, hi na kita. Grabe talaga, eyeshadow, bongga-bongga. Oh my God. Tapos ini nga amon pictorial, diri kami tanan nga mga teachers nagpa-picture, nagpa-makeup, pili la an gusto la, an maruyagon kay. Tapos an priority talaga hini an mga teachers nga mga bag-o kay waray pa hira pictures para kakadto program. Di ba? Ako nagpa-picture la ako kay, ay, gusto ko la. <laughs> So, ma-feel ito na, picture naka-Filipiniana, tapos, di ba, with, ano, uniform. <laughs> Gutiay la kami mga teachers, siguro usa, duha, tulo, upat. Upat la daw or lima. Lima la kami mga teachers nga nagpa-makeup, eh. Di ba? Actually, ini hini nga pag-makeup nira sir ngan hi ma'am is pan 2 days na nira ini kay han una, kumada iton hira nag-makeup na han iba nga estudyante, tapos waray kahuman kay nag-brown out, tas kulop na liwat. Tas imagine, usa la iton hiya nga nagme-makeup, di ba? Nakaya niya. Charis. So, diri ka talaga kaya iton kuan, usa la ka adlaw. So, amo iton nga bumalik hira ikaduha ka adlaw ini hiya, niya pag-makeup. Adi na ako makabayutan, Diyos ko. <laughs> Diri mahuman-human an pag-makeup kay mga daot, titinamay na ko na, grabe. <laughs> Sige lang tawa. Pinicture ako na kita, mga porma, panglalait, di ba? Pero masaya lang, di ba? Nagpasalamat ako na kumadto hira. Di ba? Imagine, ka ba naman, kakadtuon ka para, oh my God. <laughs> Di talaga matutuhi kay maglabad hin duro. O, di ba, human an pag-makeup, nagliwan na ako ngada pak, nawaran ako uniform. Nakababayi, ambisyosang Brheanna niyan. O, di ba? Humuram hin uniform akon co-teacher nga hi Ma'am Mel. Thank you so much, Ma'am Mel. Actually, waray ngada hi Ma'am Mel. <laughs> Ginkuha, ginpakuha ko la ngadto kan akon co-teacher boarding house, in nga iya uniform, pan Wednesday, o pakulot-kulot. Di ba? Dani la kita makuan, magkasugad hini, di ba? Kaya sulitin na, urge. Ayan. Diri ako maaram kon pira ngada kakurong, charis. <laughs> Pero bongga, angay la kon kurong, mapakurong kaya ako. So, tingin niyo, angay kurong, charis, kurong matakbo. Pero ini hiya, maos may kurong. Okay, di ba? So, bago, ayan, no, pipicturean na ako ngada, pero bago picture, oh, di ba, gin-ayos anay an buhok, di ba? Sulit, sulit, sulit talaga an 550. Grabe, sulit hin duro, di ba? Ayuson an buhok bago mag-pictorial, pak, ganon. OMG, sino ka dyan? Oh. Di ba?
Ka-enjoy la. Tas kita niya kun ano position, ano dapat kuan, aura-aura, oh. Bongga. Sino ka diyan? Ang bongga ng atake ko diyan. <laughs> Kunwari buotan nga teacher, pero an kamatuoran, oh my God, maisog, maisog-isogan. <laughs> Grabe kasi hira. <laughs> So, ayan, kahuman han uniform, of course, adi na an panmalakasan. Oh, di ba? Nagbutang ako hin earrings kanina, nga adto nga usa nga pictorial, an naka-uniform, waray ako earrings, pero this time, may-ada na earrings, di ba? Oh, may-ada na, para syempre umangay kay, di ba, bado. Actually, ini nga akon kung ano, natanggal ngada an botones. <laughs> Duha ito nga botones an natanggal ngada. Asya, oh, di ba, kung ano, butang faculty, faculty na kay. <laughs> Di ba? Oh, thank you so much, sir. Di ba? Kuan talaga hira. Sanglit kamo ha iyo, mapa-makeup kamo, kontakan niyo ini. Bubutang ko niyan iton ira, may Facebook page ba hira or ira mga name ha ubos. Niyan, pag ma-upload ko ini hiya, kitaa na la niyo. Ayan, o, pak. Sino ka dyan? Makabay, mahinhin na Pilipina, charis. Binibining mahinhin. Oh, init-init. Pero grabe, tiis ganda, pak. Mga, di ko alam kung ano mga posing kung ano na adto. <laughs> Oh, di ba? Oh, pati hairdo, pak.
Yan, yan, yan.
Oh, huhulton ko la an iya hard copy or soft copy niya, an final na unedited na, di ba, kung bongga.
Oo.
Di ba? Akala mo kung sinong mahinhin. <laughs> Grabe, oh. Sa pa-demure ang effect ng baby nyo. Grabe, oh. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. An gusto po malit hini, kakada ko po an link hini nga bado. Ini, kun diin ko hiya palit ha online. Thank you so much.